Alis Gusto sa sumama. Ayaw ko pa umalis. Papasok na ako. Agay. Sa kaya daw sa likod. Sige. Eh. Wala isa kayo. Hmm. Paano ako nito makaalis? May dalawang makukulit. Seryoso uh, <laughs> pa yung isa. Hawak-hawak pa. Sarap hawak niyo. No. Bye ka rin ang um, ang yeah. Iya. Kala ya ano? Iya. Yeah. Iya. Yeah. Ako oh, ni mo na na ako. Ikaw hey, ano ni mo um, na kaya mo pabaryo mo na ako sa. Tas kwatro na. tay Dito ka kaya bibi baba <laughs> na bibi si, sa pasok si mo si. Bye si... bye. Oh. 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 Hey, kiss na ako.

Papa, papa, mama mo. Kunin mo muna si, ano, si Bihana Aya. ayaw Ayaw gusto si mama. Papa! <laughs> wala na nga rin dito. Mm -hmm. oh, wala na. Nasaan na ba? Ah, ano? no? Ah, Treinta tayo na dito. Wala na Ano ka, Beth? Lagyan mo dyan eh, ginagano ko yun o presto. No? malingkot. Sige sige na. Tatay! Kaya ano, oras na si... Tara na. Ilit na pa Bukas naman si Daddy. Wow. Sige. Bye. Watching. Bili mo na siya, bili mo na. Bili mo na. Papa. Alis na ako. Ano? Ano, kaya mo na ako eh. Hindi, dalhin ko nga. Papa, kaya mo na ako eh. Alis na ako. Sige, babay na babay.